So yun, mga kabos, for today's video, mga kabos, kanina pa kami naghanap ng malamig na tubig, mga kabos, na pwede naming tampisawan, mga kabos. Kasama ko si Rasman Janik TV at si Samuel Bilibin, mga kabos. Eto, mga kabos, nandito kami sa ilalim ng imburnal, mga kabos. Di namin malaman kung pwede paliguan to, mga kabos. Kaya ito, mga kabos, may naglalaba dito, mga kabos. Ito, mga kabos, tatanong kami dito, mga kabos, kung
Alam mo, hindi kita kilala, ha? Vlogger ka!
Malinaw-linaw, mga kabos, at malamig siya, mga kabos. Ito, mga kabos, wala na talaga kami ibang pagliliguan, mga kabos. Baka tunaan ng kalabaw, mga kabos. Pwede na to, mga kabos. Ito, mga kabos, to pakita ko sa inyo, mga kabos, kung gaano kalinaw ang tubig at kalamig, mga kabos. So let's go, mga kabos. Yan dyan? Malalim? Ha?
Alam mo, hindi kita kilala, ha? Vlogger ka!
Puta, ang dulas pala dito.
Ah, bitawan mo nga yan, bitawan mo, huwag ka mag...
Opo. Unsa man na itong gadto diri? Wa kailangan mga atuan, ari ka diri. Lawom daw to. Boss, saan ka nga?
Alam mo, hindi kita kilala, ha? Vlogger ka!
Lampas tao daw yan. <laughs> Ah, pagtiyagaan to daw kaysa doon sa ano, sa Burak na pagkatapos mo maligo, magkaroon ka muta-muta.
Lahat ng mga butas, papasukan ko.
Ano naman, nagdadala ka naman lahat dito mga vlogger? Ha?
Pagkatapos natin dito, pasok na naman tayo sa kabila. Pasok tayo. Oh, dito naman. Dito naman tayo. Tapos natin dito, labas naman tayo sa kabila.
Ah, bitawan mo nga yan, bitawan mo, huwag ka mag...
Unsa man?
Makita nila kung ano.
Unsa man mo? Lain mo mag video.
Table ng kani, mga kita ba?
Ito naman tayo, oh.
Sino ba?
Pasok na naman tayo ulit. At makarating tayo sa dulo. Malayo-layo pa naman ang lalakarin. Guys, may tubig pa dito guys. Oh.
Alam mo, hindi kita kilala, ha?
Ito naman tayo.
Vlogger ka!
Ayan. Ito ang pinakahuling destinasyon. Lalabasan natin. Guys. Ayan. Walang kahirap-hirap. Labas-pasok!
Atay. So yun mga kabos, nakikita nyo naman mga kabos, medyo malinaw ang tubig. Pero ano mga kabos, maraming damo mga kabos, baka may sawa mga kabos, kaya hindi kami maliligo mga kabos. Gumawa na lang kami ng video mga kabos, naglabas-pasok, labas-pasok kami dito mga kabos.
Alam mo, hindi kita kilala, ha?
Ito mga kabos, oh, nabuang ito mga kabos.
Vlogger ka!
Kaya siguro mga kabos, dito na lang yung video ko mga kabos. Pasensya na kayo mga kabos, wala kaming magawang tatlo mga kabos. Naglabas-pasok na lang kami dito sa Imburnal mga kabos. Kaya maraming salamat mga kabos. Hanggang dito na lang ang aking video mga kabos. Kung nagustuhan yung video ko mga kabos, paki-like na lang mga kabos. Kahit di nyo na i-share mga kabos. Let's go mga kabos.
Malinaw. Ayan guys, nalagawa na yung kasama ko. Ano lang ginagawa natin. Guys, baka merong ano dito, yung